So what's up sa inyo mga ma'am and sir, maaga naman tayo kasi may pupuntahan tayong field trip ngayong araw na ito. Charot! At sinuot ko na nga rin dyan ang aking jacket. Siyempre malamig pa rin ang panahon mga kaibigan. Ah! At pagkatapos nga niyan ay inandar ko na ang ating motor na five years. Fully paid at sixty lang ang maximum na taray nito. Oh my goodness.
After
One hour nga ng pagpapainit ng motor ay syempre aalis na tayo, papunta na sa work. At yun na nga't nakarating na tayo mga ma'am and sir, at andito yung na public enemy number one na si Jelly Ann. Uh. At ito na nga yung field trip na sinasabi ko sa inyo mga ma'am and sir. Kasama namin ng mga auditor, maglilibot tayo sa farm na kung saan. At palabas na nga tayo dito sa gate mga ma'am and sir. And after three hours nga ng travel mga ma'am and sir, andito na tayo sa may rice field. Ang lahat ng yan ay syempre hindi natin pag-aari. At nakarating na nga tayo dito sa site na kung saan dito tayo magbibilang ng kung ano-ano, mga, mga damo, mga nyog, at kung ano-ano pa. At bumaba na nga kami dyan para umpisa ng kwentuhan. Ay, charot, agbilang gaya. Iti ko napadpad na kami dito sa sentro para bumili ng aming merienda bago pumunta sa pangalawang destinasyon. After how many hours ulit mga ma'am and sir, nakarating na kami dito sa pinakamalaking site na kung saan magmuni-muni kami at just magbibilang kami. Pero bago yan, syempre, merienda muna. Yan ang pinakahihintay natin eh. Pakita ko rin mga ma'am and sir yung mga kasamahan natin na nandito sa site. Sila ang tutulong sa atin para magbilang ng mga damo.
At pagkatapos nga naming magbilang ay syempre umuwi na rin kami. Kasi syempre may naghihintay sa aming sorpresa, ang pinakahihintay ng lahat.
Bumaba na nga ako dyan mga ma'am and sir para makita na yung sorpresang sinasabi nila. At hinantay ko na nga dyan yung kaibigan kong dambuhala ay dambuhala hindi, yung ma'am namin na maganda. At tinanong nga sa akin dyan kung ano daw yung sorpresang sinasabi nila. Eh syempre wala naman tayong alam kaya tignan na lang natin mga ma'am and sir. At eto pala yon mga ma'am and sir, may libreng pagkain pala, may libreng lunch. Akalain nyo nga naman ma'am and sir, kahit hindi kami napagod, nagchismisan lang kami sa daan, may libreng pagkain na agad. Oh my. Syempre hindi tayo magpapahuli dyan. Ay to, syempre makandayatan inalakon yung may sanga tilapia. Tapos impasak may kiniparing perde na syempre mabising ka na. Kinuha ko na nga rin dyan yung rice kasi nga talagang gutom na gutom na si ako. Ay nako, pagod na pagod ang, ang Ang uncle nyo, kaya kailangan ko nang kumain. Pat mabain pa nga dyan si paring Perde nyo, kaya talyaw ng talyaw yan sa camera kasi mabain yan. Eh wala, mayat maya wala na, umalis na sa tabi ko, kaya ako na lang, kumain na lang ako ng mag-isa. Wala akong pakialam kung malaki yung subo ko dyan kasi gutom na gutom na talaga ako.
After how many minutes mga ma'am and sir, nalpas nakmit nga nanganin kita nyo met narurugang nga permi jay ika na po naimas nga talaga no kastoy T V ah.